Hello everyone. This time, bibisitahin natin yung tanim namin na kamatis. Ito yung pinakita ko sa inyo nung nakaraan na kamatis. Tama. Kaya lang namatay yung isang puno. Bali, ang natira na lang, ito na lang. Yan na lang ang natira na puno. Ayan. Malaki na rin ang aming lettuce. Yan, ang lettuce namin, malaki na. I-harvest na natin kasi uwi kami ng Bicol ngayon. Harvest na natin yung isang ganito. Parang hindi pa pwede siyang i-harvest. Hindi pa siya hinog na hinog. Ang daming bunga, oh. Napakaraming bunga. Tapos eto namatay. Yung nakalagay dito. Malalaki na rin ang lettuce ko. Malaki na ang lettuce. Yan. Yan. Ito yung munti kong garden dito sa second floor. Kasi wala na kaming lugar. Kaya ginawa ko tong ano, munting garden kasi gustong-gusto ko talagang magtanim. So, for now, hindi pa pwede sigurong i-harvest yung isa kasi parang may green pa siya. Sunod na lang. Baka pwede na. So, yun po muna ang aking vlog for today. Thank you for watching!